Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Matulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakabigay na naman tayo ng pagkain, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin to doon sa bata na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Matulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain sa kapera. At least man lang paggising niya mayang umaga, mga kabrum brum, may makain siya at masaya siya. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain. Let's go!
May bata dito, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 1,000 pesos na pera. Let's go. Ito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ibigay natin pagkain sa bata. Let's go.